Ah, mga kaisan, medyo tinanghali na po tayo ng saka at nagbiyahe po tayo ng ano, talong at saka sa ano, ng saging po na hinapan ni Nakambal. Yan, sina Utoy po, oh. Sina Kuya Pago. Tayo po itutulong din eh. Yan, sina Kuya Pago, oh. Si Elmer po. Pangita na po. Kita ng matatapos na. Tabo na lang. Nag-aani na ano. Nag-aani na sa kabila. Quality ano to eh. Taas na ano.
Yan ang ikaali.
Ay hindi na. Ayos na po. Baka mamatilbong. Ayos na po yung ganyang kataas. Baka naman ma.
Tawa na kami ang trabaho.
Baka naman maano. Malunod yung pag may naglangoy ano po.
Meron namang ano ah.
Lifeguard.
Lifeguard. Di pa ko.
Ay, hindi yan lifeguard. Balingin na yan.
Huh, nasaan yun?
Wala ba? Natigaw na si Ukot.
Ay, ay, ayos nga ating gula na.
Sabi ka lang, palit na. Dito pala ilawa.
Dugong.
Apakadaming anak dalag ano.
Malaki nga tayo dalagyan.
Yan natik bulagi di yan.
Malaki po kanina.
Sakat.
Saan natin lalagay rin mga putik na ito?
Ay ay na utoy.
Mahuhuli ba daw?
Ha?
Yan na may tataas ah.
Ab, ay kailangan pag motorin na rin para mawala yung damo.
Mumotor rin ano. Yan nga.
Di ba yain na kahit di tanggalin yung lupa.
Motor.
Ayun na may patungan pa yun.
Alin?
Tilidan pa. Hindi hindi na ma...
Ay sa bagay.
Tilidan pa yun. Ay simula dito pag ganun. Mga wala pang palaman yun.
Tama dito.
Silidan pa ano.
Oo, pag may shelter, karne pa baka ay.
Sasako uli.
Ilagay dyan sa bandang tabi. Kaisan.
Sako sa tabi.
Ay ako sa mantingnan nga Kuya Pago ay.
Para, paano sasama yun yung nakasalansan din? Sabihin mo lang ay medyo, medyo makas, magastos at sako na naman ay.
Hindi, walang problema sa ako. Ay are. Yung bang ano. Kulay puti ay. Ano to yun mo?
At gawa ng pagka may mamimiwas, hindi hindi bubuno. Doon nakatungtong sa sako.
Yan pa rin.
Kaya may bangka. <laughs> Eh, hindi nga bangka lang dyan. Na, kung kanina ka, kung kanina payag ka.
Wala, huwag ka na.
Ano?
Yun, yung sabak namin kayo kung hindi namin binulasan na eh. Ara palahin eh, kung hindi binulasan eh.
Pwede rin isuyod, suyod na bakal ah, dadalhin ko, tas iaangat sa palaman.
Alin?
Diretso tanggal. Suyod na bakal, iaaboy ng kalabaw pa, pa kapana.
Alam mo, ahakarin.
No? Suyod na bakal ay, utay-utay lang ay diretso angat ba dun sa palamanan.
Kaso nga lang malaki ang tubig eh.
Ganito lang din ang tubig. Ang dadalhin lang naman yung pinakampuhay.
Malalim pa yun, natin naman kanto.
Oh, pero ang lalim na pala, no?
Malalim na kasi hanggang dibdib na.
Hindi ka natatakta inay na yun. <laughs>
Yung umbang nga yan ah.
Pala tatanggalin. Huwag na natin sa ibig. Kunin na lang natin yung mga pauwa.
Ito pala yung inahin ko.
Huwag mo na sa ibig ilalim. Kunin na lang natin yung pauwa.
Libre na ano.
Pala hindi tatanggalin ko ay. Babaltan lang natin.
Ano mo, kapag kasi ito yung
Kapula.
Ah, alam, alam ko sir.
Tatanggalin ko na lang. Ang babaltan ko na lang. Ubos yan. Pag sisilid natin. Pag puro balat lang.
Ano pala magsulat ka na doon? Pag malaki pa ako. Ah, malaki ka naman. Eh.
Malapad. Kaya malakala naman kaya pag ito yan ah.
Eh, huwag mo naman sabihin ito yan. Talaga naman. Matagal nang alam na yun.
Hindi pala ito lahat to.
<laughs> Gapo kaya kanto ni ari pa kaya eh.
Ano ba, po ka rito eh.
Titistingan.
Minsan nabasa na ay, tuloy na rin. Tuloy na yun.
Wala, <laughs> tignan ba sana naman.
Nabasa na ay, tuloy na rin.
Tuloy mo. Basa na rin lahat.
Oo.
Wala ka.
Pag ipapatsin natin sa gilid ito yan, yan, oh. Bahala na, yan ang may tutubo din yan ay. Babalik din, oh. <laughs>
Dahil pa na rin oh. Kaya mahigit lang ang kalahati ang nakuha eh.
Hmm.
Hati, hati lang.
Ay, pag arin na ba siya ng padun ay mamatira pa rin.
Marami pa rin. Marami pa namang mapapasampa doon.
Marami pa, no?
Babaltan na lang namin.
Hindi.
Da- dapat ay bal, ano, halos balat lang. Huwag nang kalaliman ng ano, kuha.
Babalatan.
Balat lang ano to.
Babalatan ko lang lang ibabaw.
Lang ah. Ay, saka pala, no?
May bato dyan, kwanto na.
Nilipat po ni Mga Andong kanina. Pero pinalulusong ko din sa
Pinatutubog.
pinatutubog.
Ayaw naman, kung saan ay, katulad ng ano na parang tinapos hanggang inaron pa nga, ba?
Sa tubigan.
Oo. Oo. Baka doon papanakin.
Buntis ba yun?
Hmm.
Oo, din din mga ari.
Ano ba?
Patay na eh.
Mga ari, laki ng tiyan ay.
Sabi manak na.
Kala ko'y bato nung naroon ay.
Ang kulay itim ano.
Hmm. Laki na pati ano.
Bubuntis na uli yun.
Bah, tinawa isang titig nga, pulang-pula oh. Eh, yung pati amay umbok kay ano, yun amay gatas lang.
Pero kaya naman kung sako din mailagay ko, wag na. Hindi naman ito ako eh. Isang puhunan. Kaya naman din mailagay na sako, ano?
Ay, ari kong dadalawang daan pa rin.
Ah, di kulang. Ano ito, may dalag. Hindi mawawalan yan.
Andiyan lang ang nakatago kay lahi pa ng kita. Wala pa nung kita.
Abay, tak. Sabi ko na itak.
Go. Boyo!
So, ko na rin ano na lang ano, niyog.
Eh, magkahid ka na.
Kakayod na?
Oo.
Oo.
Sigurado na nga ito buhay?
Sigurado are.
Dali.
Sigurado rin.
La.
May tig are, are, gangga na rin oh. Ay, dalawa kilo.
Ay, hindi mawawalan, utoy.
Ah, oh, malaki na.
Pagkaganda ng lunggaan sa loob, oh.
Hmm. Nandito yun. Oo, oh, naamoy ko.
Utoy, tingnan dati sa loob.
Sa loob.
Ganda.
Yan, oo. Ay, madilim.
Hindi.
Kaya hindi kita sa loob.
Hindi kita.
Kaya. May kobrang naka ano, ano, wala, utoy.
Ay.
Wala.
Sundot, sundot. Kung ano, ano yan?
Sundot din. Yun, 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 yung mati yung kalakas.
Yan, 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 yung, yung, yung tagbak.
Yun.
Yung tagbak ang kunin mo.
Yan, liit. Mga apat. Pagdudugsungin.
Hmm. Yan, sundot, sundot, sundot. Pag may gumalaw,
Ayun.
Yun na yun.
yun na yun.
Oh, masundot na ano.
Ay, hindi na abot.
Dini, dini ang sundot.
Okay na, dito.
Yan, utoy, dulo ng niyog. Ari, oh. Pero utoy yan.
Wala kaya, hindi pa. Yan. Ba na, ingaw.
Kang ay pusa.
<laughs> Wala kaya.
Pag ito may laman na.
Oh, sa kulungin din. Baka makalimutan pa.
Eh eh, nasokdol. Eh, nailong ka naman, siguradong huli yan.
<laughs> Para tayo nabiwas niya.
Ay, ayaw, sumuot. Dito. May nga.
Diyan utoy kay utoy.
Hindi na naman laan na agala, dapat ay dapat. Wala man lang pinagpuno sa ilaw, loob.
Peter Glass.
Nandun yun, nandun. Sa tsinilas ni Kuya Anthony.
Aba. Wala.
Wala.
Pero yung gandang palunggaan utoy.
Hmm.
Nakasuksok.
Nandun yun, tabi yun.
Baka pag wala dyan nakalabas yun, laki naman ng tubig eh.
Wala nagpaano dyan kanina.
Sana.
Wala.
Wala.
Wala. Wala, wala.
Nagama ang buntot. Walang nahuli ay. <laughs> Kung may nahuli.
Hmm.
Ano ito?
Mahipon pa mga agri, nahan ba?
Dalawang bigang ari.
Mahapdi sa matayan sa hipon ay. Lalo.
Dalawang bigang ari. Nakalaw ba, oh.
Nahan daw.
Oh. Ang dami na rin, ah. Oh.
Hipong Tagalog.
Oh.
Ang tawag niya, Imelda.
Hindi, amil day malalaki ang sipit.
Ay, ari.
Hipong, hmm, I mean, kung anong basta hipo na rin, ah.
Baka arroyo.
Hipong tubigan ano.
Hmm, hipo tubigan na rin.
Ano? Ano po?
Palasdaan. Hmm. Marami, may, may kung yun na, ma, kanina pa nanguha, yung sa kilo na.
Ano kaya?
Oo. Dahil kanina naglulupatan.
Mabati ka nakuha kanina.
Nagtatrabaho, ah.
Sayang mga agri.
Oo, dami nga. Nag, naglulupatan kanina.
Dapat kinuha mo na.
Aba. No, dami dito sa kabila. Doon sa may mang manggusta, no.
Marami doon sa kabila.
Ano? Sayang. Okay.
Wow, mga kainsan. Yung uh, ating Heart Lake. Napansin nyo mga kainsan, korteng puso yan. Korteng puso. Ayan o. Oh. Pagpapalipad natin ng drone, makikita po ninyo. Ayan o. Oh. Isang ano na lang po. Mga pitong tao na lang po sa Sabado. Siguro po tapos na. I-hide lang. Tapos na po ay. Ari po ay mumutorin na lang yan. Para po mawala yung damo. Tapos, yung iha-hide na lang po itong sako sa isa Sabado. Yari na. Tapos na. Tapos ere na lang po, mumutorin na po yan para po hindi makita yung damo. Malalim na po. Yeah, ay talagang mga kainsang yari na. Ari po ay mumutorin hanggang doon. Yan. Mumutorin na lang po.
Bali, ano po? twenty thousand na tilapia po yung uh, in-order natin mga kainsan. Yun po ang ilalagay natin dito. Hindi naman po sikip mga kainsan. Yan o. Ang magiging tubig po niya ay ito. Ito ang taas. Ito po. Mataas po mga kainsan. Ito. Yan. Yari na. Isang tanaw po. Papunta na po tayo sa kubo. Yari na po. Step by step po. Gawa ng ano ay, pag po hiwa-hiwalay ay ano, marami tayong kaang. Ari po muna. Hanggang Sabado. Yan. Ari po ay tatakloban po ng putik. I-hide po yan para po magandang tingnan. Tapos ay kangkong, tatamnan ng mga kangkong-kangkong. Para diretso gulayan na rin po. Yan. Yari na ho. Yari na, usad na. Yan, iha-hide na ng putik. Malawak din sa mga kainsan. Ari oh. Kaya naman din pamangkaan po. Pag po may mga customer na po. Yan, mga may nilaing. Yan. Naay na po oh. Are. Ilang buwan ding inobra yan mga kainsan. Utay-utay. Gayon po talaga. Huwag kang maiinip. Oo. Sabi nga ng iba, kainsan baka gumuho yan. Aba, sa kapal naman po ng pilapil. Ay malabo po itong gumuho. Ay, sus Mariusip. Sa kapal po nito. Ayan oh. Ay. Pagkakapal ho. Yan ang tibay po nito. Oh. Sobrang tibay po. Proceed na po tayo sa pagbububong. Doon sa babuyan ni Nakambal. Okay na po. Hindi na po kukuyampis ang ano. Kukuyampis ang pamakuan.
Basta walang maiinip mga kainsan. Basta pag mayroon kayong gustong gawin, dahan-dahan lang. Matatapos din. Kagaya nito mga kainsan, oh, sa sobrang tagal ng tinatrabaho. Pero matatapos din. Yari na po. Ganda na. Kaya mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, huwag tayong mainip. Matatapos din yan. Proceed na po tayo sa kubo. Inaantay, sabi ko nga sa inyo, inaantay lang ito mga kainsan. Kaya mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. May merinda po, merinda. May merinda. Ano ito, naulan, naambon. Utoy, may gusto niyo mag-ilis. Punitin mo na ito. Pag uh... Nanay, merinda.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan.
May tinapay po ito, ano?
Huwag kang titigil mangarap, kaibigan.
Wala pa po.
Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko, mangarap kaibigan.